So ngayon guys, ngayong araw ay nag-book tayo ng isang unit dito sa The Sentinel Residence para mag-staycation tayo ng isang araw. So ngayon guys, ito yung unit na nakuha natin. Makikita nyo naman. Ayan. Meron na siyang TV. Yan. Bed. Saka sopa. Saka mahabang upuan. Saka may ano na sila dito. Kung gusto nyo mag-order ng mga pagkain, meron silang menu dito. Saka syempre, naka-air condition na tayo. Saka ito yung pwede nyo mga gamitin. Pakita ko sa inyo. Yan. Meron na silang plato, heater. Saka kung gusto nyo magluto, open natin. Yun. Okay naman yung tubig. Saka ito. Ref. And then, nandito ay yung mga para pag magluto kayo, may rice cooker na din. Saka ang ginagandahan dito guys, ito yung view. Makikita nyo, ito muna. Ito yung unang view dito sa isang bintana. Ito yung makikita nyo. Oh. Tingnan nyo naman yung view. Ayan oh. Kung gaano kaganda. Ayan. So bali nga pala nabook ko siya guys ng sa halagang 1,500. Good for 22 hours na. Magche-check-in kayo ng 2 PM tapos mag-check out kayo kinabukasan ng 12 PM. So ito naman guys yung view dito sa kabilang bintana. Ayan. Yan. Yan yung EDSA. Papuntang Norte. EDSA Cubao. Yan. Tsaka malapit lang siya sa ito yung baba, ito yung hypermarket. Tsaka dyan yung ano, Araneta City, yung mga may mataas na building na yun. Tsaka walking distance lang din yung LRT at saka MRT dito. Yan oh, sa baba. Tsaka ano pa ba? Yung ito, kung marami kayong dalang damit, pwede nyong gamitin to. Yan. Tsaka yung swimming pool mamaya ko na ipakita kasi kakarating lang namin. So, titingnan naman natin yung CR kung goods ba.
Ayun. Okay naman yung CR. So, ayun. All goods naman. So, the best to guys kung kayo ay mahilig mag travel o kaya gusto nyo lang magpahinga nang walang istorbo. So, maganda to guys dito. Mura lang siya. Saka dito lang siya matatagpuan sa may Cubao, dito sa <clears throat> gilid lang siya mismo ng EDSA. Katabi lang siya ng hypermarket. Yan yung pinaka ano. So, <clears throat> update ko kaya mamaya sa swimming pool. So ngayon guys, bababa tayo dun sa swimming pool. Papakita ko sa inyo yung swimming pool nila dun. Ha? Nagbablog ako eh.